Hi! Ako nga pala si Pockoh, ang Dyosa ng Kagandahan. Bakit nga ba ako tinawag na Dyosa ng Kagandahan? Siyempre, ang ganda-ganda ko naman po talaga. Diba? Aminin nyo, ang ganda ko. Alam nyo, sa mga beauty contest, hindi na nga ako pinaglalabanan kasi pag sumali ako, nakakaawa ang mga bakla kasi first runner-up na lamang yung paglalabanan nila kasi nga, ayun, lagi akong title, ako na mananalo. Tapos minsan hindi na nga ako sumasali kasi naaawa ako sa mga bakla. Kasi minsan ilang oras sila magme-makeup para lang gumanda. Samantala ako, hindi na ako nagme-makeup. Ano lang, pulbo lang, yun, pwede na. Tapos yun, tapos ang ganda-ganda ko na. Kaya minsan naaawa ako kasi sobrang effort nila, samantala ako walang effort. Pulbusan mo lang, pwede na. At alam nyo, ang maganda sa beauty ko, hindi siya nakakasawa. Yung habang tinititigan nyo ako, lalo akong gumaganda. Di ba may mga beauty na parang pag tinitigan mo ay nakakasawa, nakakaumay, parang pagkain nakakaumay. Hindi tulad ko, parang habang tinititigan nyo ako, lalo akong paganda ng paganda. Yung parang habang tinititigan nyo, lalo nyong nadidiscover, ay, ang ganda talaga ng baklang to. Parang, lalo ang daming kung nagiging kamukha. May nagsasabi na Toni Gonzaga, minsan may nagsasabi Iza Calzado, Kristine Hermosa. Pero usually maraming nagsasabi na mas kamukha ko daw ng kaunti si Anne Curtis. Pero mas maganda daw po ako ng konti. Konti lang naman po. Ayun, pero sabi, marami nagsasabi Toni Gonzaga at saka Anne Curtis daw po talaga. Ayun, so ang masasabi ko, mga beauty secret ko na lang sa mga baklang pangit. Lagi nyo na lang tandaan na walang baklang pangit sa lalaking gipit. At tandaan ninyo na kahit pangit ka, basta maganda ang kalooban, pangit pa rin. <laughs> Okay, ba, alam na po sa inyong lahat. Ayan, bye-bye! Ang ganda here. Ah!